Bibigyan ko kayo ng tips kung saan kayo pwedeng makautang. Limang application na pwede nyong mapag-uutangan. Mga low interest lang yan. Una, Shopee. Sa Shopee, pag naka-platinum kayo, pwede kayong umutang. Process lang ninyo. Ituloy-tuloy nyo lang. Basta you have in a good record. Pangalawa, GCash. Sa GCash, meron silang offer na GGives, GLoan, at GCredit. Mga magandang loan yan. Next, yung CIMB Bank na connected sa GCash. Maganda yung offer nila. Yung i-credit nila, yung kanilang mga loans. Pwede kayong maka-loan dyan. Automatic may pera dyan. Then, pang apat, yung PayMaya. Yung PayMaya may Maya Credit at may loan din silang offer. Pwede nyo gamitin yan. Mga low interest lang talaga sila. Kaya lang, hindi mo makukuha yan kung hindi nyo dinownload yung application at hindi nyo ginamit. Kailangan gamitin nyo ng gamitin hanggat makuha nyo yun lahat-lahat. Kanyo? Yun lang ang tips ko. Sana makatulong sa inyo. Pero, magbayad responsibly para hindi masira yung record nyo.